Ako, tropa. Talaga sa to. Alay ka kayo sa akin. Matibay daw to, guys, eh. Bayo malpar. Yung araw daw talagang drug kung drug daw talaga siya eh. Ngayon, drug sa akin. Ako nito ah. Ba't hindi ka muna banggain ah. Hindi ka muna banggain. Ha?
Alanganin na lang sa akin ito. Ako, sir. Pasensya na, sir. Pasensya na, sir. Pasensya na, sir. Sir.
May lisensya ka ba?
Meron, sir. Pasensya na, sir.
Itabi mo nga. Natakot si tropa. Puta gila. Natakot na si tropa. Natakot si tropa. Tingnan natin kung na-play natin. Baka di natin na-play. Patay na play. Nakuha na si tropa. Patabi mo, tabi mo. Tingnan lisensya mo.
Wala ko, sir, ano eh. Sir, eh.
Hindi ka muna ako nabangga eh. Magdahan-dahan kasi kayo mga driver. Eh, paano kung nasagasaan mo ako? Di, wala.
Sir, hindi makasadya, sir, eh.
Sa sunod, mag-ingat kayo, ano ha?
Magaling kang kupal ka.
Okay.
No, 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 no.
Arjay Sakalam. Gago talaga yung tropa ngayon. Lalaban din. Talagang hahataw nila, gago. Buaw talaga, buaw talaga ito. Ah, pala mo. Kulo ko din.